Pare, pangit yan, sumali ako dyan, hindi ako kumita. Pare, sumali ako sa mga ganyan, hindi naman ako yumaman. Sila lang. Sila lang ang yumayaman. Puro ka sila-sila. Hindi ba pwede sabihin na isa ka sa mga sila? Pwede mong isipin na isa ka sa mga sila. Sila lang yumaman o isa ka sa mga sila. Isa ka sa yayaman. Kasi yung mga sila, sila yung mga nagtrabaho, sila yung nagsumikap, sila yung hinataw, sila yung inaral yung negosyo. Kaya sila yumaman. Huwag kang tingin ng tingin sa sila. Sila lang yung mayaman. Sila lang kumikita. Yung nasa itaas lang yung mayaman. Guys, tingnan niyo mabuti. Nasa itaas lang. Eto ko. Sino nag-invite sa akin? Si Noel. Ako to. Eto nag-invite sa akin. Nasa ilalim ako, nasa ibabaw.
Lalim.
Ilalim.
Sino mas malaki kumita?
Ikaw.
Ito pa. Eh hindi, nasa ilalim ako eh. O sige, nasa ilalim ka. Ito ka. Tama, mali. This is you. Nasa ilalim ako eh. Guys, walang ilalim-ilalim dito. Magiging ilalim ka lang pag huminto ka. Pag sumali ka at hindi ka gumalaw, ilalim ka. Wala ka na palang ginawa, diyan ka lang. Pero kung ikaw to at nag-build ka ng network, dumami yung tao mo dito, dumami ng dumami, ilalim ka pa ba?
Hindi na.
Hindi na.
Ibabaw ka na ng mga tao sa ilalim mo. Ibabaw ka na. Magiging ilalim ka lang pag nag-stop ka at hindi ka gumalaw. Sumali ka lang. Ibig sabihin, nagbayad ka lang para bumili ng product, hindi mo ninegosyo, diyan ka lang. Ngayon, may tao sa ilalim dito. Ito. Ayan ang nasa ilalim mo. Alam mo, walang ilalim. May ilalim pa rin, oh. Ayan ang nasa ilalim ko. Kawawa yung nasa ilalim ko. Hindi kawawa yung nasa ilalim mo. Kawawa siya. Hindi nga siya kumilos. Paano siya naging kawawa? Deserve mo na kumita kasi gumalaw ka eh. Yung nasa ilalim mo, para kumita siya, gumawa rin siya ng grupo niya. Tama, mali? Pag bumuo siya ng grupo niya, ibabaw na siya ng grupo niya. Lahat tayo ay nasa ibabaw ng bubuuin nating grupo.
Yes.
Walang ilalim, walang ibabaw. <laughs> Kaya tanggalin niyo na yung pananaw na nasa ilalim kami. Di pwedeng habang buhay ka sa ilalim. Huli na kami. Masasabi mong huli pag wala nang bukas. Tama, sir?
Yes.
Ma.
Tama.
Paano masasabi huli? May bukas pa.
Walang
Okay? Anong araw ngayon, sir? Biyernes.
Mm.
Huli na ako. Huli na? Sige, sample lang kita. Biyernes. Paano mo nasabing huli? Eh, may Saturday pa, may Sunday pa, may Monday pa, may Tuesday pa. Lahat ng sasali dito, nauna ka. <laughs> Tama, mali?
Tama.
Tama.
two thousand twenty-four ngayon. two thousand twenty-four. Tama?
Yes.
two thousand twenty-four. Anong July? July, sumali ka, two thousand twenty-four. Huli na ako. Huwag kang mag-alala. Aabot pa tayo ng two thousand twenty-five. July. Nauna ka ng isang taon sa mga sasali next year. Itong time na to, baka mamaya kumikita ka na ng malaki niyan. Nag-a hundred thousand ka na o mayroon ka ng bahay, may sasakyan ka na. two thousand twenty-six. July. Baka dito, nagdadrive ka na ng magarang sasakyan. Nakatira, nakatira ka na sa magandang bahay.
Yes.
Paano mo nasabing huli ka? Huli ka! Kung ikukumpara mo sa akin, kasi two thousand twenty-three ako eh. Talagang nahuli ka sa akin. Sumali ako ng two thousand twenty-three. Hindi na natin pwedeng baguhin yun. Nauna ako eh. <laughs> Hindi mo pwedeng baguhin yun. Pero pwede kang gumawa ng sarili mong grupo. Mula dito. Mula dito, ikaw ang una.
Yes.
Diyan ka lang. two thousand twenty-four. Ang tingnan mo yung today and tomorrow. Huwag kang tingin ng tingin sa nakaraan. Hindi mo na maibabalik yun. Nauna kami. Ayoko dyan. Nauna lang kumikita. <laughs> Balik, balik rin natin. Ang mga huli ang kumikita. Ano, sali ka? Ayoko, mauna ka na. Ayoko. Mauna ka na. Bakit? Huli kumikita eh. Hindi, sali ka. Mag-sign up ka na. Mag-member ka na. Ayoko. Ayoko nga. Nahuli kumikita eh. Ikaw na mauna mag-join. Ang pangit naman pag gano'n, di ba? Nahuli kumikita. Natural, isa, nauna kumikita kasi hindi dahil nauna siyang sumali. Kasi nauna siyang, nauna siyang magtrabaho.
Magtrabaho.
At may pangyayari nga dito, gaya na sinabi ko, kahit ngayon ka lang sumali, yung nag-invite sa'yo, lalampasan mo ng income yan kung mas marami kang direct referral. Walang nauna, walang nahuli. Basta pinag-usapan dito, today and tomorrow. Huwag kang tingin ng tingin sa nakaraan. Ngayon, nanonood ka ngayon, today, ano problema mo? Pera. Gusto mong yumaman. May pangarap ka. Ang tingnan mo, today, two thousand twenty-four, July, diyan ka tumingin, ngayon. Huwag mo tingnan yung mga naunang sumali. Huwag mo tingnan yung mga nagkakotse na. Huwag mo tingnan yan. Gawin mong inspirasyon. Pero huwag ka madidemotivate dahil eh, kayo kumikita na. Para pumasok ka, employee ka, pumasok ka ngayon. Ang first day ng pasok mo sa trabaho ay akise, swelduhan. Nung lalabas ka na sa trabaho, pauwi na kayo, oh, saan ka pupunta? Kukuha sweldo? Ay, walang sweldo. Sige, tayo kita pare. Kumukuha ng sweldo yung mga nauna, oh. Ayoko na magtrabaho dito, nauna lang kumikita. <laughs> Natural. Unang araw mo pa lang eh. Eh sila, nakabuo na sila ng kinsenas eh. Natural sila makakatanggap kasi una silang nagtrabaho. Ikaw kapapasok mo pa lang. Huwag ka mag-alala. At akisi ngayon, di ba? Sila sumasweldo. Unang araw mo, akise. Huwag ka mag-alala. Sa A thirty, ikaw naman ang sasahod. Ganun lang kasimple yun. Ganun lang. Kaya yung mindset na una na una, tanggalin nyo na yan. Nasa ibabaw, nasa ibabaw, tanggalin nyo na yan. Lahat tayo nasa ibabaw ng grupo natin. Lahat tayo nauna sa mga sasali bukas. Okay, long term ang business natin, guys. Kung may pangarap ka ngayon, hindi mo nakuha for the past ten years, five years, past na yun. Past is past. Ang isipin mo today. Isipin mo today and tomorrow. Okay? Tomorrow, ano yung naghihintay sa'yo? Kung itutuloy mo yung ginagawa mo ngayon, kung itutuloy mo kung ano yung ginagawa mo ngayon at wala kang nakuha sa mga pangarap mo, kung itutuloy mo yan, five years from now, wala ka pa rin nakukuha sa pangarap mo. Kailangan mag-try ka ng bago. Mag-try ka ng bago na hindi mo pa ginagawa. I-try mo ang Live Good, gawin mo ang Live Good. Malay mo, one year from now, two years from now, kung ano resulta namin, resulta mo na rin.